Okay, magandang hapon mga kawok. Ako si Lan, ang inyong walk walker sa hashtag WokwithLan. Mga kababayan sa Pilipinas, Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Japan, Italy, Hong Kong, United Arab Emirates at Saudi Arabia. Shout out sa inyong lahat. Kayo ang aming O F W heroes at kabataan warriors, ha? Mga kaibigan, maraming salamat po. Ngayon, hot, hot, hot ang topic. Kawawang D D S, nabudol ng organizer. Iba na ang tawag sa Banateros. Ah, Yorme, ah, talagang ay nalaga sa nagrarally. Ano ba ito? Bakit D D S at Banateros ang panalo habang bay-, Batang Maynila TOITS ang natulala? Panoorin natin ang ilang mga minutong deep dive na ito, puno ng facts, expose at tawa. At huwag kalimutan, mag-subscribe na, i-like at mag-join sa YouTube membership para sa exclusive content, ha? At mga ka-workshop na rin, ha? Yang <clears throat> sa YouTube Shopping, ha? Sa pamamagitan ng Shopee at Lazada. Ha? Bilahan nyo na ng hashtag WokwithLan ng mga merchandise, no? T-shirt, ha? Marami pa pong iba, no? Um, relo, gadgets, ah, rubber shoes, mga, um, pangregalo sa Kapaskuhan, exchange gift, perfect po para sa inyong mga O F W swap. Ah, makikita niyo po yung mga link, no, pag pinanood niyo po itong video na ito. Okay, una, balikan natin ang eksena. Ah, nung, nung nakaraang linggo, sa isang rally, ah, sa Maynila, biglang sumigaw ang mga Banateros, Yorme G four L, no? Ano ito? Si Yorme, ang dating Yorme, your mayor for life, symbolic ng tunay na suporta kay Ipe Pares sa D D S. Pero lo and behold, ang mga organizer ng Batang Maynila, yung TOITS faction ay sumabay-sabay. Bakit? Kasi nabudol sila ng kanilang sariling scriptwriter. Ayon sa viral video mula sa X, dating Twitter, halos seventy percent ng nagrally ay Banateros, mga ordinaryong tao, hindi bayad. Yung thirty percent organizers na binayaran para maging extra at ang sumigaw ng Yorme G four L, natuwa sila kasi akala nila bagong chant para sa kanila. Kawawa, no? Iba na ang tawag sa Banateros, hindi na banat kundi banat ng katotohanan. Ha ha ha, D D S, solid, hindi nabudol. Mga O F W sa U A E at Saudi, kayo na nakakaalam sa ganyang pangloloko sa trabaho, di ba? Shout out sa inyo. Okay, ngayon, ah, tayo naman sa Batang Maynila, TOITS, ano ba kayo? Dati youth arm ng administrasyon, dapat pro-D D S. Pero ngayon, naging tool ng oposisyon. Critical, ha, na fact. Sa kanilang manifesto, ha, walang binabanggit na Yorme, pero sa rally, ginamit nila para magmalakas loob. Na bisto, TOITS, talagang oposisyon ito. Tangang supporter dito, eh, no?
Okay, historically, ah, Batang Maynila ay para sa kabataan, scholarships, jobs, pero under TOITS, naging rally machines lang. Data mula sa COMELEC, eighty percent ng kanilang events ay anti-D D S. Kawawa ang kabataan, ginagamit para sa politika. Mga kabataan sa Pilipinas, gising na! Huwag kayong maging banateros ng kasinungalingan. Shoutout sa Japan at Italy, ha? O F Ws, kayo ang nagpapakita ng tunay na Banateros spirit, sipag, tapang. At shop ha, reminder ha, yung Magna Yorme ha, mag-shop na po kayo, bili na para sa inyong kape mga kaibigan. Okay, bakit D D S ang winner? Simple, katotohanan, Banateros, mga tunay na supporters, hindi binabayaran. Silang sumigaw ng Yorme G four L mula sa puso. Sa survey ha, uh, sixty-five percent ng Manila voters ay pro-Yorme D D S. TOITS bumagsak sa twenty percent dahil sa gulo. Ang organizer parang direktor ng pelikula, nabudol sa sariling script. D D S, blockbuster hit. Mga kawok, ito ang lesson. Suportahan natin ang Banateros, sila ang bagong tawag sa Patriots. Shoutout nga pala sa Australia at U K. Kayo ang aming global Banateros. Okay, deep dive ha. Paano nangyayari ito? Intelligence report ha. Ang organizers ay mula sa isang party list na anti-D D S. Ginamit nila ang rally para isabotage pero backfired. Ha? Ngayon, Yorme G four L ay meme ng D D S, trending sa TikTok. Sa socio-political lens, ito ay classic astroturfing, fake grassroots. Pero Banateros ang tunay na grass ha. Predict susunod na rally D D S, one hundred percent take over. Mga O F W sa Hong Kong at Canada, mag-share nyo ito sa groups nyo ha. No, mag-shop po kayo ng iba't ibang mga merchandise. Ha? Sticker, t-shirt, relo, um, gadgets, ha? Laptops, kung ano-ano pa, phones, ha? Para, siyempre, mga laptops, di ba? Okay, ha, mga kawok, yan ang buong kwento. D D S at Banateros, panalo laban sa TOITS. Sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ng unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa YouTube membership, exclusive chats, early access, mag-subscribe, mag-like, mag-comment, Yorme G four L, at shop na sa hashtag WokwithLan, YouTube Store, YouTube Shopping. Tulong sa channel at ipakita ang inyong suporta. Salamat sa panonood. See you next time. Hashtag LabanParaSaKatotohanan. Hashtag WokwithLan. Mabuhay ang Pilipinas.